Ano ka ba naman? Malungkot ka pa rin. Nagluluksa ka pa rin.
Chris, alam mo kung gaano ko kamahal si Lisa. Alam mo rin kung gaano ako nasaktan sa kanya. Kaya kung di mo alam, manahimik ka na lang, ibahin na lang natin ang usapan.
O sige. Kaya lang, nahibos kay ko nimo ron. Nalimtan na nimo. Kaya bagod ka nga, kadlawan ako karon.
Birthday? Uy! Uy! Happy birthday! Hindi ko makakalimutan yun. Ano makakalimutan? Talaga si Chris. Paano ko makakalimutan yun eh? Ililibre mo ko ngayon. <laughs>
<laughs> Thank you, sir.
Happy birthday!
<laughs> Kaya lang, pasensya mo na yung pupuntahan natin. Turo-turo lang yun.
Saan ba yun? Akala ko makakapasok na ako sa Manila Hotel eh. Eh palagi ko lang nakikita sa labas yun eh. Natatakot akong pumasok, baka singilin ako sa pintuan pa lang.
Diyan tayo. Oh. Oh, yan oh.
Oh, okay. Okay. Tara.
Alam mo namang yan lang nakayanan ko eh.
Eh, dito ayos na to.
Alam mo naman tayong mga pulis. Konti lang sweldo.
Kung mamalasin ka nga naman, oo. Miss? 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 Kailan ako may nahabol sa kakinimatay? Ay, nako. Sino ba to? Ang bigat ah.
Kinalulungkot ko ang nangyari kay Chris. Alam kong uh, galit ka, kaya siguro maaaring uh, magbakasyon ka muna.
Sir naman, inaalis niyo ako sa kasong to!
<laughs> Kilala kita, Jack. Maaaring paminsan-minsan ay napagpapasensyahan mo atraso sa'yo, pero hindi ang sa kaibigan mo. Kung pababayaan kitang humawak ng kaso, baka maging personal ang lakad mo.
Sir, alam ko namang ako ang punteriya ng mga taong nakaengkwentro namin kahapon eh. Kung hindi dahil kay Chris, ako na ngayon ang pinaglalamayan. Binigay niya ang buhay niya sa akin, dapat gantihan ko lang yun.
Yan nga ang kinatatakot ko. Yung pagganti mo.
Alam ko naman may kinalaman to sa paghuli ko kay Edison Yu eh. At sa tangka nila panunuhol sa akin. Sa madaling salita, tama yung dinadaanan ko, may nagugulo ako mga grupo, kaya gusto nila akong patahimikin. Sir naman, nakikiusap ako sa inyo. Bigyan niyo naman ako ng pagkakataon na mabigyan ko ng katarungan ang pagkamatay ng isa sa mga matatapat niyong mga tauhan.
Ako hingi pasensya sa gawa aking anak, Mister Lee. Pero aking pangako, kami hahanap sa kana. Hindi kami titigil hanggang hindi nakita sa Abigail.
Hindi lang ako ang nilagay ng anak nyo sa kahihiyan, Mister Chua. Pati na pangalan namin.
Di bale. Di bale. May dalawang linggo pa bago kasal sila. Kailangan hanapin niyo, Abigail. Oh. Hahanapin din namin.
Mabuti.
Nakakalat na ang mga tauhan ko sa buong Chinatown, Papa. Kung nandito pa si Abigail, imposibleng hindi nila makita yon.